Ito para sa'yo. Oh, walang kukuha pa. Oh. So ayun mga palangga ko, alam kong paborito niyo rin to. Ako nga, habang kanina tumitingin ako, namumulot ako ng mga medyo okay-okay pa. Tapos nung dumating sila, tapos gusto nila manguha, sobrang tuwang-tuwa ako.
Kahit saan sanga, puro may bunga.
Sabi ko, ay yun, sige. Bigyan niyo rin ako. Ayun, nagbigay ako sa kanila ng 20, tapos ito yung kapalit.
Batang duhat. Siguro bibenta nila to.
O, di ba, napakadami. Napakasarap nito mga palangga.
Sayang kasi kaya inakyat natin.
Kaya, ang gagawin natin, magmumukbang tayo.
Ang dami pa dalawang puno.
Tara, ayan mga palangga ko, pasensya na kung maglalaway kayo ngayon ha.
May pasanga-sanga.
So meron akong sausawan dito. Asin lang ang katapat nito, tapos sinamahan ko na rin ng sili.
Uy, mag-ingat kayo, huwag kayo masyado sa dulo ha.
Ayan o. Ah, yan, dinurog na natin. Napakasarap nito mga palangga ko. So ayan, mukbang na tayo mga palangga ko.
Di pa naman kayo nagpaalam kay nanay.
Napakasarap talaga nito. Ang lasa nito ay ano, sweet and sour. Ayan, sweet and sour.
<laughs> Dami kayo dyan.
You know?
Pero sayang kasi pag hindi siya ano, no?
Napakalami.
Pag hindi siya harvestin or hindi siya kukunin.
Ah, paborito. Paborito ko talaga to.
Kasi malaglag lang siya dito.
Mm.
Ay, nakakuha siya ng ano, no?
Ah!
Ng, yun.
Mm. Tamang-tama yung lasa niya kasi ano, may pagkaasim ng unti tapos matamis.
Sarap din mga palangga. Lagay mo sa ano, sa asin na may sili.
Perfect talaga dito sa sasawa nating asin na may sili.
Ah, sarap. Di ba ano to, ginagawang wine to, di ba? Ginagawang wine.
Napakasarap.
Grabe dito, ang dami duhat.
Ganito yung buto niya, oh.
Uy.
Ayan. Sa mga hindi nakakaalam, yung iba, ito, ginagawang ano to eh, ginagawang alak.
Dapat doon ka lang sa bubong, oh, para maabot mo lang.
Nakikita ko sa ano, ginagawa nilang alak to. Ginagawang wine. Grabe, ang sarap. Mm.
Mabigat na yan, ibaba mo muna dyan sa ano, sa bubong.
Promise mga palangga ko, napakasarap.
Buhos mo muna para may lagyan ka ulit.
Mm.
Ibuhos mo muna sa bubong.
Ah. Tuwang-tuwa din siya, binigyan ko ng 20.
Yung dalawa nasa bubong.
Grabe. Ang daming bunga talaga kanina. Lahat ng sanga, mayroong ano.
Ah, ang dami dun, oh. Ang dami.
Pag tag-ulan na, tigbunga ng ano, duhat. Mm. Napakasarap kasi sa puno mismo pinitas. Hmm?
Ang dami naman sa kanya, oh.
Mm. Ah.
Saan yung isa?
Napakasarap mga palangga ko.
Nawala yung isa.
Pasensya na sa mga naglalaway dyan ha. Mm.
Ay, maglalaro na kami.
Kain po tayo. Sarap talaga. Parang grapes din siya, parang grapes. Kaso ito may buto talaga. Pero napakasolid kasi ang kapal ng laman nito. Talaga makakain mo siya. Hmm? Napakasarap. Hmm.
Ayan mga palangga ko. Ito, subukan natin ito yung maliit. Ayan. Ang sarap pa naman ito makakulay. Ayan. Ayan. Ah. Wait lang, tapos ko muna. Ito mga palangga ko, dalawahin natin ha. Ayan. Ito. Napakasarap. Tara. Napakasulit. Tatluhin natin. Sakto yung timpla niya kasi may pagkaanghang unti. Perfect siya. Tapos sawsaw mo sa asin. Tatlo. Solid. Ah. Mga palangga ko, tara. Laki oh. Laki. Solid nito. Tuwing Martes kasi ako pumupunta dun eh. Baka sa sunod na Martes, mangunguha naman yung mga bata na yun. Kasi binibenta nila. Sayang din kasi, nagkakalaglagan lang, di ba? Kahit paano, mapakinabangan nila yung bunga. Kasi walang kumakain dun. Ah, sarap. Ah. Pag kumakain ka nito, parang nasa heaven. Oh, promise, napakaganda. Ay, napakasarap. <laughs> Para na akong si zombie ah. Grabe, iba yung lasa niya. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Hindi ka magsasawa dito, grabe. Basta may asin ka lang. Nakakagigil pag sinusipsip mo siya. Parang gusto mo na lang kainin yung buto eh. <laughs> Sarap talaga, promise.
Ayan, yung sa mga mahilig ng duhat, kaway-kaway naman dyan. Kaway-kaway sa comment section. <laughs> Ang sarap, oh, para sa'yo. Napakasarap, dali mo. Ah. Napaka. Grabe, ang sarap. Ah. Yummy. Sweet and sour. Hindi siya nakakasawa kasi yung iba, pag kinain mo, ito dalawang piraso. Pag kinain mo, medyo matamis na may unting asim. Tapos pag kinain mo naman yung iba, yung medyo, ayun to, may, to medyo hindi pa hinog. Medyo maasim siya na matamis din, ganon. Kaya hindi siya nakakasawa. Pagkagat mo ng isa, matamis. Tapos dito sa kabila naman, medyo hindi matamis. Sweet and sour siya. Ah. Ito, oh, ito. Yan. Yan. Para kay Juan. Di ba si Juan naghihintay lang sa puno? Ganito lang. Pedro si Juan. Ah! Napakasarap. Oh my God, no. Maubos ko na ito mga palangga ko. Grabe. Oh, para sa'yo, alam ko naglalaway ka na. Ito na. Okay. <laughs> Ang mahal nito sa palengke, ah. 60 yata isang tabo. Maliit lang na tabo yun, ah. Napakasarap kasi wala siyang ano, wala siyang sira eh. Kasi kakapitas lang. Ah. Ah. Ito para sa'yo. Oh, walang kukuha pa.